Yon, good morning mga Lodi. Panibagong araw, panibagong hamon ng buhay naman ang aming kaharapin bilang isang mangingisda mga Lodi. Oh. Nasa laot pa kami ngayon. Dalawa lang kami ni Kuya Abby magkasama. Ayun, sunrising na. Yes. Maya-maya mag-travel na kami pa uwi. Pero kakain muna kami ng almusal mga Lods. Tapos ano tayo? Holy Rebel. <laughs> Kahit paano ah, pinagbigyan pa rin na ano na makahuli ng ano ng magagandang isda. So dahil sa ngayon, kakain tayo. Oh. Ito mga Lods. Kinilaw sa umaga. Tamban, tsaka itong ano, tawag nito. Ah, uh, barakuda na maliit. Tawag sa amin, batog, torsilyo. Yan. Tabay na yun, linisan ko na mga Lods, tapos kikilaw tayo. Bago mag-almusal, then travel na pa uwi. Okay, tara, let's go! Samahan nyo kami, tapos sabay nyo kami sa pagkain. Oh, sariwang sariwa yun, no? Nangingintab-gintab pa yung ano, kanyang kulay. Kaliskis nyo. Ito ang the best din pang kilaw mga Lodi, isda na ito. Sarap kilawin. Barakuda na maliit. May hugasan sa dagat. Simple lang. Goods. Muna. Grabe, sariwa-sariwa naman. Kinilaw. Tama-tama may kalamansi pa ako dyan. Shoot yan siya.
Tatlo yan sila, apat.
Yung alay kuya.
Ah, tatlo. Magbabalo.
Hmm.
Kalaparan.
Ay, ayun ko lang kung naglabas sila kagabi.
Maglabas yan. Kung talaga nila yung
Pag may ano eh, may buwan.
nila yung maliwanag ang buwan.
Hmm. Simpleng panghiwa lang yung mga lodi. Oh, napakaganda ng laman niya. Tsaka ano, napakadalang ng buto. Kaya the best din pang kilaw itong ano to, barakuda. Barakuda na maliit. Ay, nalaglag pa. Ay, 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 ay. Hulog pa. Oh, kala mo kawala ka. Hmm. Diyan ko siya nilalagay para malinisan. Mahugasan sa dagat. Gayto dito sa amin sa laot mga lods. Tama, may hiwa-hiwa lang isda tapos mahugasan. Lagyan ng suka. Goods na. Ano yun? Ito na yung tamban. Dabis dito. Kaliskisan na lang natin. Para matanggal ito ng kaliskis.
Ito ginagawa na yung mga lods, oh. Tapon yung ulo. Tanggalin yung tinik sa tiyan. Bago, ayan oh, parang durugin mo lang siya. Tanggalin yung buto. Tapos huwag siyang gagayatin. Mano-mano siyang dudurugin ng kamay. Ito. Para yung buto niya ito, hindi magtalim. Kapag ginunguya mo, halos di mo maramdaman. Oh, tanggalin ko yung buto. Ito yung paglinis ng tamban. Pagpangkilaw. Oh, panay laman ng kinuha. Oh, gas sa dagat. Kinilaw sa umaga. Sarap ng sariwang isda. Okay. Lagay na dito. Goods na yan. Ito, huwag na gayatin. Ano lang, parang durug-durugin lang siya ng kamay. Para ano, hindi magtalim yung tinik niya. Sumabit ka pa dyan. Hmm. Kasi kapag ginayat ng kutsilyo, yung tinik niya nagatalim. Ito lang ginagawa na pag dito sa laot. Pasintabi lang po sa mga hindi kumakain ng kinilaw. Sa amin, special ito. Pag dito sa laot.
Lalo yung nagpupuyat.
<laughs> Kinilaw talagang the best. Feel na feel mo yung sariwang isda kapag kinilaw yung ulam. Yun. Okay. Dinurog ko lang yung ano, yung laman ng tamban. Ay. Dali. Tapos ito sa ano, barracuda, hindi na kasi na-slice ko na maliliit. Ayan oh. Goods na oh. Dali. Hindi ko masangkalan. Ayan. Siyempre, hiwa tayo ng sili. Itong sili na ito mga lods, may manghang, may hindi. Pasurtihan na lang.
Sarap sana siling labuyo. Dabi sa kinilaw. Siyempre, lagyan na natin. Dagdag sarap pa yan. Yung may kunti na kagat sa labi. Huwag lang kagat ng putakte. Nakapagbabago na itsura. Kalamansi plus. Bigyan ko muna sa suka. Yun o. Pinigyan ko muna sa suka mga lods. Yo! Tapon yung suka. Yan. Pero ilagay natin asin. Tapos, piga na yung kalamansi. Kalamansi plus. Oh, itong balat ng kalamansi tsaka buto niya, okay lang itapon sa dagat. Nalulusaw yan. Huwag lang yung plastic. Silupin. Yun ang hindi nalulusaw. Ito nalulusaw to. Nabubulok. With kunting suka. Yun oh. Sabay kunting halo-halo lang. Oh. Yan na siya mga lods oh. Kamay-kamay na lang. Nasanay na kami sa kamay dito sa laot. Pagdating sa laot, bawal yung marte. Talagang dito sa amin kinamay. Tsaka mas masarap yung pagkain kapag kinamay. Uy, nalaglag sili, kainin ko nga. Ayos ni Manghang. Uy, nalaglag ulit. Hmm. Okay, abe, kain tayo. Hmm. Goods na mga lodi. Unang tikim. Unang tikim ng kinilaw. Kinilaw na isda. Unang tikim. Sa sa suka. Ah, kinilaw.
Sulit! Napakalinamnam. Gusto niyo subukan? Tara, halika dito mga lodi, sabay niyo kami sa pagkain. Kain muna kami almusal. Hmm? Ano pa ba? Sariwang sariwa. Siyempre kuha tayo ng kinilaw. Kain tayo ng kinilaw eh. Hmm. Grabe, sarap nito mga lods oh. Hmm. Laro natin yung sili. Ikalawang subo, ikalawang tikim. Ah, kinilaw. Talaga. Mapil mo talaga na pagkasariwa at pagkalinamnam. <laughs> Hmm? Halo natin ko yung sili. Tara, kain tayo mga lodi. Sarap na almusal sa umaga. Mmm. Sarap. Iba ang dulot ng linamnam kapag kinilaw ang ulam. Mm. Mm. Grabe. Napakalinamnam nito mga lods. Mm. Mm. Dito ko lang sa laot tayo makatikim ng sariwang-sariwang isda. <laughs> Mm. Mm. Ano, mga lodi oh. Grabe oh. Ito gusto ko yung maraming sili-sili. Kasi sili ito hindi na manghang. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Napaka-crispy ng sili oh. <laughs> Lutong. Ang sarap ng tangatain. <laughs> Kinilaw oh. Talaga the best kinilaw.
Last.
The best kinilaw. Kinilaw ang the best. Mm. Mm. Ubos yung bahaw. <laughs> May tira pang kinilaw. Pero ipapakin natin yan. Huwag sayangin yung mga natirang pagkain. Okay. Ah. Mm. Sarap na ha. Pag kinilaw sa laot, the best talaga mga lods. Anong linamnam? Ramdam ang pagsariwa. Tara mga lods, pakita ko sa inyo huli. Ah. Ito lang huli namin ngayon, oh. Ayun, oh. Ito mga lodi. Oh, dalawang mapupulang isda. Yan. Ari, matanggal ah. Naipit. Oh. Sumabit pa ng bunganga. Ay lang, sumabit sa lambat.
You know. Isang huli. Mapulang isda. Oh, tawag sa amin ito, gingaw. Ayan oh, pulang-pula. Ayos mga lodi, ayos na ayos. <laughs> Kahit paano pinagbigyan pa rin na makahuli ng ganito kalalaki. Ito pang isa oh. Ay, dali. Mas malamig yung bunga sa lambat. Ah. Ito isa.
Buhay ka pa.
Gingaw. Magkapatid siguro ito mga lods. Halos magkasing laki lang.
Ito, Marines.
Ayan oh. Oh. <laughs> Ito, giant lapu-lapo. Oh. Yan. Ay, dahil lang kaya. Oh, kuha ni Kuya Abe, giant lapu-lapo. Yan oh.
Yan.
<laughs>
one hundred kilos.
Buhay na buhay pa yan oh. <laughs> Ayan. Oh, ganito yung daraw namin kagabi. Tamban, ilang piraso lang. Tapos yan, ibang huli dyan oh. Hmm. Okay. <laughs> So, yun lang yung malalaki namin ngayon mga lods. Ito lang, dalawa lang. Pero kahit papaano, maswerte biniyayaan pa rin. May pambawi sa gastos, may pambili pa ng bigas. Realidad na buhay namin bilang isang mangingisda. May mga time din mga lodi na talagang wala-walang panghuli. Yung maiuwi, tamang pangulam lang. Pero ganun pa man, laban na sa hamon ng buhay. Kailangan malakas, kailangan matatag para matagumpayan ang hamon ng buhay. Yon! Yun na po, maraming salamat.